Mga motorista hinimok ng D O E na magtipid sa konsumo ng langis. Ang pagbibigay naman ng subsidiya para sa mga P U V driver at mga magsasaka, tinalakay na rin ng ahensya. Kasama natin live si Radyoman Chill Emprido. Chill.
R M N Live Report.
Radyoman Sander, Radyoman Aljo, hinimok nga ng Department of Energy ang publiko at mga motorista na magtipid sa pagkonsumo ng langis. Sa harap ito na ipinatutupad na malakihang taas presyo sa produktong petrolyo na posibleng hindi pa agad pepreno dahil sa nagpapatuloy na tensyon sa gitnang silangan. Ayon sa Energy Department, ilan sa pwedeng maitulong ng mga motorista para makatipid ang carpooling, pagpatay sa sasakyan kung hindi naman umaandar o pag-check sa presyo ng gulong at regular na maintenance ng sasakyan. Una nang inanunsyo ng Department of Energy na pumayag ang oil companies na gawing pautay-utay ang pagpapatupad ng taas presyo sa petrolyo ngayong linggo. Samantala ngayong araw nakatakda makipagpulong ang Energy Department sa bawat oil company para pag-usapan naman kung paano mapapagaan ang pasanin ng mga nasa mahihirap na sektor. Matatanda ang tinalakay din ng ahensya kasama si Officer in Charge Sharon Garin, katuwang ang Department of Transportation at Department of Agriculture kung paano naman magiging sistema sa pagbibigay ng subsidiya para sa mga public utility vehicle driver at mga magsasaka sakaling tumaas pa ang presyo ng langis. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido sa TatakRMN.
Maraming salamat, Radyoman Chill Emprido.